Ito na nga. Ang tiningnan ko ang atake sa ano, C W L namin. Medyo mag, anong ano namin dito. Wala pa kaming panalo. Tapos, yan, mag-farm muna ako. Dragon tong i-attack ko. Ah, kukuha ako dito ng, saan ba yon? Yan. Hanap na tayo ng ating aatakihin. Oops. Wag yan. Oops. Wag din yan. At ito. Ito, pwede na to. Ah, hanap tayo ng ating air defense. Ating tatanggalin. Ito. Yan. Lapag ako dito ng tatlo na lighting spell. Lighting spell. Yan. Tanggalin natin to. Sama na natin yung
Ingay mo ma, para kang baliw.
ayun. Baliw. Pa. Pa.
Ma, ang ganda na nilalaro ko.
Uy!
Ma.
Ba't ba may magulo sa paligid ko? Eh, naglalaro ako. Yan. Tapos, tatlong dragon. Tatlong dragon. Tapos, lapag tayo ng air defense.
Tapos lalagyan din ng tubig.
Ba't ba ang ingay nyo? Ito pa. Yan, mukhang umano agad yung ating ano, balloons. Yan. Mukhang nag-ipon-ipon sila sa gitna ng tory. At ito pa. Yan, sana makuha na kaagad yung ano. Yan, ang galing. Yan. Tapos, nakaka-excite naman. Ayan, isp-, uh, space natin tong town hall. Tas, i-ano na natin si ano. Pindutin na natin ang fireball ni fireball ni. Tapos, si Archer Tower bumaba. Buti na lang. Doon siya pumunta. Yun. Tapos, ikot siya. Buti hindi tinopak ang aking arche-, Archer Queen.
Yun, buti na lang. Pababa siya, bumaba kami. Ayun, successful to dito. Buti na lang meron pang ano si ano, Archer Queen. Palong-palo tumira si Archer Queen. Ayan. At pababa na siya. Ayan. At ito nga, at nakuha natin ang ano ni Puro. Si Puro ba to? Si Puro. three star. Nakakuha tayo ng one million sa farm natin. And then, bumalik ulit ako sa aking base. Ito na. At mag-cook ako dito ng panlalaban natin mamaya. Ayan. Healer. Dalawa lang. Dalawa ding ano. Full break. Basta. Ayan. Then, dragon. Balloon. Then, Archer Tower. Archer. And then, balik tayo. Cook tayo ng heal. Spell. Spell, hell. Spell. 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 Ambot, oy. Dalawang, dalawang reach. Yan. And then, ayun lang ang aking attack for today's video.